Kamusta, mga maka full court? Halina't pag-usapan natin yung hindi daw sapat yung playing time ni Dalton Knecht, sabi ng mga analyst. Kahapon nga po, naganap na nga po yung naging debut game ng Lakers rookie na si Dalton Knecht sa NBA, mga maka full court, kung saan nakagawa nga ito si Dalton Knecht ng 5.1 rebounds at may 2 assists sa 16 minutes na playing time. Matatandaan na nagpakita nga ang batang ito ng halimaw na performance sa preseason kung saan nag-average nga ito ng 18 points per game at siya din ang nanguna sa lahat ng rookie sa rookie scoring leaders. Pinakatumatak nga na laro nito ni Dalton Knecht ay nung magtala siya ng 35 points laban sa Suns na kung saan naipanalo pa nila ang laban. Kaya naman may mga NBA analyst nga ang nagsasabi na kulang nga daw ang binigay ni JJ Redick na playing time kay Dalton Knecht kahapon laban sa Timberwolves. Ayon pa nga po dito, dapat daw binigyan itong rookie kahit 25 minutes na playing time, lalo na kahapon na nag-struggle ang Lakers sa 3-point area. Maasahan nga daw itong si Dalton Knecht sa outside shooting, lalo na sa 3-point, dahil itong nga daw ang specialty nito. Kaya titingnan na lang natin sa mga susunod na laban kung itataas pa ni JJ Redick ang playing time ni Dalton Knecht. Lalo ngayon na nagpapakita din ng magagandang performance si Austin Reaves at Rui Hachimura, kung saan nagtala nga si Rui Hachimura ng 18 points, 5 rebounds kahapon laban sa Wolves, at si Austin Reaves na nakagawa din naman ng 12 points, 9 rebounds at 4 assists. At ganun din si D'Angelo Russell at Jaxson Hayes na siguradong madadagdagan din ang playing time dahil sa magandang laro nito kahapon. Ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Tama po ba na bigyan ng mahabang playing time? At samantala, dito naman po tayo sa ating susunod na pag-uusapan, yung balitang pagkuha ng Lakers kay Jarrett Allen ng Cleveland Cavaliers. Ay di umano nag-offer ang pamunuan ng Lakers sa Cleveland Cavaliers ng isang proposal para kay Jarrett Allen at para makuha ito. Di umano ang nilalaman ng proposal ay ito sila D'Angelo Russell, Christian Wood at dalawang first round pick at isa kina Dalton Knecht o Rui Hachimura. Kasi yung proposal na to ay mangyayari ito sa mid-season. Kung ano ang magiging kalagayan ng Lakers sa regular season, kung naging maganda ba ang kalagayan ng Lakers until mid-season, at kung magiging masama naman ay dito nagagalaw ang pamunuan ng Lakers. Pero disclaimer lang din, kung papayag ba ang pamunuan ng Cleveland Cavaliers sa naging proposal ng Lakers. Pero pwede din mangyari yan o hindi. Kaya abangan na lang po natin until mid-season, lahat naman ng mga team ay diyan maglalabas ng mga trade. Ano po ang masasabi nyo tungkol dito? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.